Eksaktong isang buwan matapos mapatay si Jemboy Baltazar, ang kalaro naman niya sa basketball, ang pinatay ng mga salaring nakamotorsiklo sa Malabon.
Naulila ang kanyang ka-live-in na tinext pa raw ng mga suspect para ibalitang patay na ang biktima. At live mula sa Caloocan, nasa frontline ng balitang yan si Elaine Fulgencio. Elaine?
Cheryl, Julius, hindi pa rin malinaw sa naiwang kaanak ng biktimang si Daniel Soria ang motibo sa nangyaring pamamaril sa kanya nitong Sabado. Pinagbabaril ng di pa nakikilalang riding in tandem nitong Sabado ang 20 anyos na si Daniel Soria sa Barangay Longos, Malabon City. Kwento ng live-in partner ng biktima na si LA, nagpaalam si Daniel na iinom lang kasamang kaibigang si Ray Ray Bolivar. Pero matapos daw mag-inuman, pumunta sa Malabon ang dalawa para makipagkita sa isang babae.
Hindi niya siguro alam na yung babae pala na yon, asawa pala siya, or hindi pa namin masyadong clear kung basta may connection siya sa dating nakaalitan ni Daniel na lalaki. Tapos hindi pa sila nakakababa daw ng tricycle, kwento ni Rere, nakasama niya nung pinatay siya. Pinagbabaril na sila, natamaan siya sa hita. Then nakatakbo pa siya eh, nagtakbuhan pa eh. Eh nakamotor nga yung lalaki, naabutan siya.
Hindi pa malinaw ang motibo sa krimen pero sabi ni LA, dati na raw nagkaroon ng alitan si Daniel at ang kinakasama umano ng babaeng kanilang kakatagpuin sana sa Malabon. Hindi nakita sa CCTV ang aktwal na pamamaril sa biktima. Pero nakuhanan ng pagtakbo ni Daniel at Ray Ray nang may dumating na motorsiklo. Sa CCTV naman na ito, makikitang paika-ika nang naglalakad si Daniel. May tama na pala siya ng bala sa tuhod sa mga oras na yan. Sa isa pang CCTV, makikitang nahabol ng riding in tandem si Daniel at muling pinagbabaril. Dito na humarurot palayo ang dalawang lalaking nakasakay sa motorsiklo. Nakuhanan din ang pagtakbo ni Ray Ray. Dito na raw sila nagkahiwalay ni Daniel. Pasado alas 11 ng gabi, nakatanggap ng text si LA na wala na raw ang kanyang live-in partner na si Daniel, gamit mismo ang cellphone ng biktima. Hindi pa rin nakikita ang cellphone ng biktima, maging ang kaibigan nitong si Ray Ray.
Kinuha yung phone niya. Pagkabulagta sa kanya, dinampot pa yung phone niya. Kaya siguro nakapag-text pa sa akin.
Ayon pa kay LA, nakakalaro raw noon sa basketball ni Daniel at Ray Ray si Jemboy Baltazar, ang binatilyong binaril at napatay ng tauhan ng Navotas Police noong August 2. Pero matapos raw mapatay si Jemboy, pinagbabawalan na raw nila LA na sumama si Daniel kay Ray Ray. Lalo't may kaso raw ng pagpatay sa Navotas si Ray Ray at pinaghahanap na ngayon ng mga pulis.
Cheryl, Julius, sinubukan ng News 5 na makapanayam ang Malabon Police pero tumanggi muna silang magbigay ng impormasyon lalo't ongoing yung ginagawa nilang follow-up investigation sa nangyari. Pero ayon naman sa live-in partner nga ng biktimang si Daniel, tinitignan din nila na posibleng nadamay lang si Daniel sa kaso ng kanyang kaibigan na si Ray Ray. Yan muna ang latest mula rito, balik sa inyo.
Maraming salamat, Elaine Fulgencio.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.